Good morning. Magandang umaga, Malacanang Press Corps. Welcome sa ating press briefing ngayong araw. Simulan natin sa mga magandang balita na dala ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Bagong Pilipinas. Nagpapatuloy ang programa ng pamahalaan sa pagpabigay ng dekalidad at na serbisyo at trabaho sa taong bayan nitong weekend. Umikot sa Dasmariñas, Cavite at Biñan, Laguna ang trabaho at serbisyong pangkalusugan para sa Bagong Pilipinas. Dito ay available ang serbisyong medikal gaya ng libreng konsultasyon, gamot at bakuna. May job fair din para sa mga beneficiaries ng 4Ps program saan ay posible ang on-the-spot hiring. Panoorin po natin ito.
Asahan po ninyo, patuloy po namin gagawin ito hanggat may kailangan kayo. Ang pamahalaan ninyo ay hindi kayo iiwanan. Nandito kami upang magserbisyo sa inyo.
Malaking bagay po, kagaya ko po na 45 years old na.
Mas madali kaming nakakahanap ng trabaho.
Nagkakaroon po ako ng trabaho, gawa po ng job fair po. Parang simula na rin po at para makatulong po ako sa pamilya ko.
Meron pong nagpapatingin, kung meron pong mga karamdaman, may konting medical mission doon. Magpapasalamat din kami sa mga doktor, sa mga nurse, sa mga medtech na nakilahok dito sa ating medical mission.
Isa pang good news para tuluyang palakasin ang turismo sa bansa, inanunsyo ng Department of Finance na maaari nang mag-apply ng VAT refund ang mga non-resident tourists o foreign passport holders para sa mga produktong galing sa mga accredited na tindahan na may halagang 3,000 piso pataas. Maaari lamang i-apply ang VAT refund sa mga damit, electronics, gadgets, alahas, food or non-food consumables at mga produktong pang-personal consumption. Kailangan din ay personal na dala ng turista palabas ng bansa ang mga produktong inaplayan ng VAT refund. Panoorin po natin ito.
At nung Lunes nga ay pinangunahan ni Pangulong Marcos Jr. ang Grand Iftar kasama ng ilang miyembro ng kabinete at ng Bangsamoro Transition Authority. Ang Grand Iftar ay nagsisimbolo sa unified commitment ng Bangsamoro at ng gobyerno ng Pilipinas para masiguro ang maunlad na kinabukasan ng Bangsamoro.
As we pause and reflect on the events of the holy month of Ramadan.
At yan po ang mga good news natin sa araw na ito. Maaari na pong magtanong at ating ito pong sasagutin.
Raquel Bayad, Radyo Pilipinas.
Usec, good morning. Meron po ba tayong figures kung ilan po yung mga na-hired on the spot at nakakuha ng trabaho mula dun sa Dasma and Laguna po?
Opo, meron po tayong record dyan. Sa Dasmariñas po ay on the spot, nagkapag-hire po ng 63 na kababayan natin. At sa Biñan naman po ay 45 ang na-hire. May available pa po na job sa Dasmariñas, 4,120 at sa Biñan po ay 4,282.
And then Usec, saan pa po kaya natin ina-expect na ilulunsad itong trabaho at serbisyo sa ibang part ng bansa?
Abangan po natin yung ibang mga schedules at ibibigay po natin.
Clay Pardilla, PTV.
Good morning po, Usec. What outcome po yung in-expect ng Malacanang from VAT refund at gaano po tayo nalalapit dun sa adhikain na maging prime shopping destination yung Pilipinas?
Sa ngayon po ay nag-uumpisa pa lamang po ito at kung tutuusin nga po ay parang medyo nahuhuli na po tayo. May mga ibang bansa na po na ito din po ang kanilang ginagawa para makapang-akit ng mga turista. So ito po ay isang paraan lamang po para mas marami pong turista ang pumunta sa ating bansa at ito din po ay makakapag-enganya rin po na bumili ng mga produkto dito sa ating bansa.
Ma'am, sa ibang bansa like in Netherlands and Belgium last year, may mga report po ng VAT refund fraud. Yung paulit-ulit po ng mga resibo para makapag-claim. Gaano po tayo kahanda and what safeguards are in place to prevent fraud and abuse in VAT refund system?
Of course, dapat handa po tayo dyan. Dapat yung mga accredited na mga tindahan lamang po ang mag-i-issue ng mga resibo para po hindi po tayo maloko, no, ng mga nagpapanggap ng mga turista, nagpapanggap ng mga bumili ng mga produkto mula sa Pilipinas.
Alvin Baltazar, Radyo Pilipinas.
Usec, good morning po. Usec, anong feedback po ba na nakuha natin doon sa mga negosyante, saka pati doon sa mga retailers, para doon sa implementation ng VAT refund program?
Ito naman po ay makakabuti rin po sa mga accredited na mga stores. At siyempre po kapag ka po accredited sila at bumibili sa kanila, mas maiinganyo sila na mag-produce pa na mas marami. So ito po naman ay kanilang hindi tinututulan at ito ay papabor din po sa kanila. Hindi lamang po sa kanila, pati sa ating bansa.
Usec, may projection ba tayo as far as influx of foreign tourists? Pag nagsimula na ito, mas dadami po ba?
Ngayon nga po na wala pa pong pinapa-implement na VAT refund, mas marami pa po, no, na darating sa atin. Katulad din po ng ating nireport nung kamakailan lamang, natutuwa po ang Department of Tourism dahil dumadagsa po ang mga turista sa ating bayan. So with this, mas inaasahan po natin mas dadami pa po ang mga turistang dadayo sa ating bansa.
Raquel Bayan, Radyo Pilipinas.
Usec, good morning. Ang Department of Health po nakapag-report ng 35 increase ng tigdas cases sa Metro Manila at ibang lugar sa Pilipinas. Plus yung PAGASA, sinasabi po nila na mas madalas na natin mararanasan yung danger level ng heat index, lalo't lalapit na po yung summer. Ang national government po ba merong mga adjustment na ipatutupad when it comes to the health situation sa bansa?
Yes, opo. Sana po maipahatid natin to sa taong bayan na meron po tayong bakunahan sa Purok ni Juan. At magkakaroon po ito, ha. Ito po yung Measles Catch-Up Immunization Campaign at sa selected LGUs po dito sa Metro Manila. At ito'y ginaganap na po March 17 up to 28. So kung ang kababayan po natin ay may mga panahon, punta lamang po sila sa mga health centers at maia-avail po nila itong pagbabakuna, especially po sa sinasabi nating tigdas. At patungkol naman po doon sa heat index, meron na po tayo na na-release si Secretary Ted Herbosa. Ito po yung DOH Department Memorandum Number 2025-0114 that outlines measures to beat the health impacts of heat. At sinasabi rin po dito ay magkakaroon po ng katulad ng bukas centers para po makatulong po sa ating mga kababayan. At may mga magkakaroon din po tayo ng public health literacy, establishment of cooling centers, climate resilient health infrastructure that includes hydration stations. So ito lamang po ay isa sa mga programa na isinasagawa po ng pamahalaan sa tulong na rin po ng DOH.
And then, Usec, a lot of these diseases po pwede naman pong maiwasan through immunization. Binabanggit niyo nga po yung mga nakalatag na immunization. Ang DOH target po about 400,000 children na mabakunahan. Maybe may panawagan na lang po yung Malacanang sa mga guardian o parents ng mga bata when it comes to immunization.
Opo, katulad po nito, baka po yung ibang mga magulang or guardians ay hindi pa po alam na meron po tayong bakunahan sa Purok ni Juan. Ito po, sabihin ko po yung mga lugar. Punta lamang po sila sa health centers. Caloocan, Quezon City, Taguig, sa Manila, Mandaluyong at Las Piñas. At sa iba pang mga LGUs po ay gagawin po ito sa second quarter of 2025. So punta lamang po kayo sa health centers ngayon para sa pagpapabakuna ng inyong mga anak.
Lastly na lang po, Usec, from my end, is the government confident that we are still on top of situation? Kasi po last month, nakapagtala po tayo ng increase in dengue and foot and mouth disease, lalo na po sa mga bata, and now may tigdas, plus yung sinasabi pa nga po ng PAGASA na mas iinit pa, so may mga kaakibat din po yung na health concerns.
Minsan may mga factors po talaga na mahirap na i-predict, pero ang gobyerno po ay handa po sa mga ganitong klase mga pagkakataon at sitwasyon.
Thank you po.
Ivan Mayrina, GMA7.
Idugtong ko na po since nabanggit yung Department of Health. Usec, anti-smoking advocates are criticizing government, specifically Health Secretary Ted Herbosa and even the DSWD, for accepting and taking part in a turnover ceremony of mobile health clinics from a tobacco company, citing that it is in violation of a DOH and civil service circular which restricts government officials from engaging with the tobacco industry. This turnover, incidentally, was held at the palace grounds in the presence of the First Lady. Any comment from the palace?
Do we have any proof that DOH Secretary Ted Herbosa was the one who accepted the donation from the tobacco companies?
Oh, but his mere presence in a photo op and even applauding yung actual turnover, pinuna po yun. And again, citing that it is in violation of a civil service circular.
Opo. Kung hindi po naman tumanggap ang DOH ng anuman donasyon mula sa company ng tobacco company, wala po tayong nakikitang anumang violation sa sinasabi nating batas or rule. At kung siya pan po ay nakapag photo ops, hindi naman po ibig sabihin na siya ay nagva-violate na ng anumang batas. At kahit naman po siguro ang ibang tao, ikaw ay public servant at ikaw ay na-requestan kung pwedeng magpa-picture sa'yo, dapat maging gentleman ka. Hindi naman ibig sabihin na ikaw ay nagpapa-photo ops ay ika-sisira na po ng imahe ng DOH at ito ay makakasira din sa patakaran ng pamahalaan.
As a matter of policy, ano ho ang stance ng gobyerno pagdating ho sa interaction with tobacco companies?
Okay, siyempre po kung ano po yung sinasabi ng batas, katulad po sinasabi nating rule na ang DOH ay hindi dapat na para i-promote ang mga ganitong klaseng produkto at ito naman po ay susundin Kung ito'y nasa patakaran, wala po tayong iba-violate dyan. Pero kung may mga pagkakataon po na nagbibigay ng donasyon, ang sino man po, at ito'y ikakabuti naman po ng pamahalaan, basta walang violation ng anumang rules at batas, hindi po tayo tatanggi sa anumang tulong na ibibigay ng private companies o ng sino mang ahensya o ng organization.
Ma'am, on the issue of the former president, ang posisyon po ng mga taga-suporta ni dating Pangulong Duterte is that the Philippines has a perfectly functioning judicial system and especially under a different administration over which he has no more influence. Kung dati ho hindi daw ma-prosecute si FPRRD dahil masyadong mataas ang kanyang posisyon at malawak ang kanyang impluwensya, ngayong iba na ho ang administrasyon, bakit hindi na lang daw dito sa termino ni Pangulong Marcos?
Although nasagot na po natin ito, paulit-ulit na lang po yung kanilang issue. Unang-una po, sinabi po nga natin na nauna na po kasi nag-imbestiga ang ICC, ang mga prosecutors ng ICC. Hindi pa po nakaupo ang Pangulo, si Pangulong Marcos. Nakapag-decide na po ang prosecutor ng ICC na ituloy ang pag-iimbestiga dahil hindi tumupad ang dating pamahalaan sa kanilang pangako na sila ay magkakaroon na ng tamang pag-iimbestiga at ipoprosecute ang dapat na i-prosecute. At tandaan po natin, may mga pagkakataon din po si Pangulong Duterte noon, dating Pangulong Duterte, na mismo ang mga findings ng NBI ay pinakikialaman. So talagang masasabi natin hindi gumana ang justice system sa kanila. Sa ibang tao, sa ordinaryong tao, yes, gumagana. Pero sa kanila ay mukhang hindi. Bigyan natin ng sample ito. Natatandaan nyo ba nung nagkaroon ng findings ng NBI kay Colonel Marcos, Marvin Marcos, Police Superintendent Marvin Marcos? Ang findings ng NBI dito ay multiple murder in relation to the killing of Albuera Mayor Rolando Espinosa Sr. Ano ang sinabi ni dating Pangulong Duterte? And I quote, "I will not allow these guys to go to prison. Maski na sabihin ng NBI, murder." Okay, tinuloy niya po ang kanyang salita. Eh, total, under ko rin yan, referring to NBI. And after that pronouncement, from multiple murder, it was downgraded to homicide. And after that, despite na meron mga batas, sorry, may kaso na murder, hindi ba't inalaw pa rin niya si Superintendent Marvin Marcos na makapagtrabaho? Isang sample lang po to kasi kung marami pa po akong ibibigay sa inyo mga sample kung ano naganap noon, mauubos po ang araw natin ngayon.
Panghuli na lang po. In an interview, the ICC spokesperson today said the Philippines' cooperation with the ICC was crucial despite earlier statements from the president of non-cooperation. Will anything change, at least officially, with our stance on cooperation with the ICC?
We have not been cooperating with the ICC. It's clear because the stance of the president regarding the jurisdiction of ICC over the Philippines remains.
Salamat po.
Thank you. We have Ann Soberano, Bombo Radyo.
Usec, good morning. Naniniwala po ba ang Malacanang na may nag-udyok po sa mga OFWs para makilahok po sa Zero Remittance Week? At may balak po bang imbestigahan ito ng gobyerno kung sino ang nasa likod ng mga nasabing hakbang?
Kung may nag-uudyok po, siguro po wala tayong personal na knowledge, wala rin po nakakarating na official na komunikasyon patungkol dyan sa palasyo. Pero alam naman natin kung papaano ba gagalaw ang ibang mga supporter. Pero nung natin pong sinagot ang patungkol dito na zero remittance, nakita ko po sa ibang mga comments na yung mga ibang OFWs ay sinabi nilang hindi sila lalahok dahil magugutom ang kanilang pamilya. Maaapektuhan ang pamilya nila kapag ka sinunod nila ang zero remittance. Kaya nga sabi po natin, mas maganda po sa lahat ng mga OFWs, hindi po tayo kalaban. Magkakakampi po tayo, pare-pareho po tayo mga Pilipino. Siguro magmasid lamang sila at iwasan na maniwala sa mga fake news dahil kung sila po ay mauudyukan man mga ganitong klaseng panawagan at pagsasagawa ng mga activities laban sa gobyerno, hindi lamang po ang gobyerno ang maapektuhan, kundi mismo ang kanilang pamilya.
Usec, may nakikita din po ba kayong legal liabilities doon po sa mga nag-uudyok sa mga OFWs?
Sa ngayon po, of course, kapag ka po ito'y nag-uudyok, meron po tayong sinasabing mga inciting to sedition. Bakit? Eh, ito po ay gustong sirain ang pagpapatakbo ng administrasyon. Ito'y makakasira sa ekonomiya ng bansa. Pero as we speak now, wala po tayong nakikita na ating sasampahan ng kaso. Wala pa po tayo sa ganyang sitwasyon.
Lastly, Usec, sakali pong gagawin talaga ito ng mga OFWs at hindi magpapadala ng remittance, may hakbang din po ba ang gobyerno gaya ng pag-alis o pagsuspende sa kanilang mga benepisyo na ibinibigay din ng gobyerno? Thank you.
Choice po kasi ng OFW kung sila'y magpapadala ng kanilang remittance o hindi. Wala po tayong hahadlangan kung ano man ang kagustuhan nila. Pero muli, tayo ay mananawagan sa mga OFWs. Ang gobyerno po ay hindi niyo po kalaban. Kami po ay kakampi. Dapat lamang po na magmatyag at alamin kung ano ang fake news at ano ang katotohanan.
Follow-up question from Pia Gutierrez.
I would just like to follow up yung economic implications nitong zero remittance protest ng mga OFW. Meron po bang pag-aaral na ang gobyerno kung magkano ang mawawala sa ekonomiya ng bansa and if ever kung meron tayong mga contingency measures?
As of the moment, hindi po pa kasi ito pinag-iisipan ng gobyerno. Ang alam po kasi natin, ang OFW ay magkakaroon sila ng sariling pagdidesisyon. Hindi po natin iniisip na madadala sila ng mga ganitong panawagan. Considering nga po na yung pamilya mismo nila maapektuhan. Kagaya ng aking sinabi, yung mga comments, mas marami pong nagsasabi na hindi sila lalahok sa ganitong panawagan dahil ayaw nila mismo ang kanilang pamilya ang maghirap at magdusa sa mga issue ng politika.
Gilbert Perdez.
Good morning po, Usec. Tungkol pa rin po doon sa remittance po ng mga OFW. Nagpaalala po si Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile po sa mga OFW na hindi raw sila nagbabayad o pinagbabayad ng income tax at syempre yung kasama na doon yung travel tax, airport fees at yung documentary stamp tax. At ayon po kay Enrile, sa bawat aksyon na po ay may katapat na reaksyon or counter action po ng gobyerno. Possible ho ba na nakikita po ba natin yung possibility na humantong po doon sa pagkakatanggal o pagkakasuspende ng tax privileges po ng ating mga OFW yung hakbang na yan?
Pinapaalalahanan lang po sila na ni Presidential Chief Legal Counsel na ang gobyerno po ay tumutulong sa OFWs, hindi po kinakalaban ang OFWs. At ipinapakita rin po ni JPE na ano ba ang maaaring makuha nila na ayuda mula sa gobyerno. At hindi po natin sisikilin. Sabi nga po natin, hindi po natin sisikilin kung ano man ang maging kagustuhan ng mga OFW kung sila'y magpapahatid ng kanilang remittance o hindi. Huwag lamang po silang lalabag sa batas. Yun lamang po.
Follow up lang po. Ano po, kung alam na po ng Pangulo, alam na po ba ito ng Pangulo yung issue ito at ano po yung directive ho ng Pangulo kung meron man?
Nalaman na po ito, especially at nagbigay na nga rin po ng mensahe ang ating Presidential Chief Legal Counsel. Sabi ko nga po kanina ay wala pa po tayong ginagawang anumang legal na aksyon dahil alam po natin ang OFWs po ay mayroon silang sariling pag-aanalisa sa mga pangyayari.
Tuesday Niu, DZBB.
Good morning po, Usec. May plano raw po itong si dating Senador Gringo Honasan na maghain ng petisyon sa ICC para hilingin daw po na maibalik dito sa Pilipinas si dating Pangulong Rodrigo Duterte dahil sa mga concern daw doon sa kanyang well-being. Inasahan niyo na po ba yung ganitong mga legal na aksyon from the side of the former president at kung may plano po ba ang pamahalaan na pigilan ito o gumawa ng legal action din para mapigilan yung ganito?
Well, karapatan naman po niya kung anong nais niyang gawin para ipagtanggol ang dating Pangulong Duterte. Pero mas mainam po siguro makipag-usap muna siya sa legal team ni dating Pangulong Duterte, baka hindi naman po siya pansinin sa ICC. Sa part po ng gobyerno, sa part po ng administrasyon, wala po kaming gagawin dahil wala na po tayong responsibilidad, wala po tayong gagawin anuman patungkol po sa legal system, legal procedures ng ICC.
Maricel Halili, TV5.
Hi, Usec. Magandang umaga po. Usec, what do you want to tell to Vice President Sara Duterte following her statement that the Philippines is on the way to dumpster? Nawawala na raw po kasi yung pag-asa ng mga Pilipino.
Nawawala ang pag-asa ng mga Pilipino. Hindi ba siya yung nawawala sa Pilipinas ngayon? Well, anyway, siguro sinasabi niya yan na road to perdition na tayo. Bakit? Dahil hindi niya naman nakikita kung ano ang mga ginagawa, mga proyekto, programa na isagawa na at naitulong na ng pamahalaan sa taong bayan. Dahil malamang ay hindi siya nanonood ng ating press briefing every day. At hindi rin naman siguro siya nanonood ng mga programang ipinapalabas sa PTV4 at saka sa RTVM. Talagang mabubulagan siya kapag hindi po niya inaalam kung ano ang naging trabaho at magiging trabaho ng administrasyon sa pangunguna ni Pangulong Marcos. Okay, now, Hindi ba mas magiging mapupunta tayo sa dumpster kung ang magiging pangulo natin o ang magiging leader natin ay ang mga katulad nila VP Sara, mas na inuuna pang magpunta sa abroad, magsilbi sa isang tao, although tatay niya po yun, pero marami pa rin pong Pilipino na umaasa sa kanya bilang vice presidente. Mahirapan po tayo magkaroon ng pangulo kung lagi po nasa abroad at hindi po ginagawa ang trabaho dito sa Pilipinas.
Ma'am, does it mean that this is the right time for the Vice President to come back and do her job? Is that what you're saying?
Obligasyon po niya maging vice presidente. Alam niya po dapat ang obligasyon bilang vice presidente. Sabi nga natin, ang pangulo natin na sinasabi niya na mukhang wala na tayong pag-asa, nasa Pilipinas, nagtatrabaho. Araw-araw, may inaanunsyo tayong good news. Pero ang vice presidente, nasaan?
Sam Medenilla, Business Mirror.
Good morning, ma'am. Itatanong ko lang po yung palace reaction on the call of DA to Congress to give more power and resources to NFA so it can buy 20% of local rice.
Totoo po yan. Maganda po sana po no, mabigyan muli ng authority ang NFA. Kasi nawalan po talaga sila ng power para po umangkat ng bigas. At sa ngayon po, sa lahat po ng gagawin po kasi ng NFA at ng DA, dapat munang dumaan sa LGU. Hindi po kasi nakakadiretso ang mga farmers. Kung ano man po ang dapat na gawin, dadaan muna po sila sa LGU. Yan po yung medyo nagiging problema po o nagiging issue po sa Department of Agriculture. Ayon na rin po yan kay Secretary Kiko. So mas maganda po talaga na mas mabigyan po talaga ng power ang NFA. Tama po kayo, sir.
Na pag-usapan po ba ito dun sa sectoral meeting kahapon with ni President Marcos and DA? And may plans po kaya na include to dun sa mga priority legislation ng administration?
Kahapon po kasi ang pinag-usapan po ay ang proyekto po ng Department of Agriculture patungkol po sa mga irigasyon, sa food hubs, at sa mga cold storage. Hindi pa po napag-uusapan yan, pero yan po ay binigyan na po, sinuggest na po yan ni Secretary Kiko during the hearing nung tinatanong po kung anong nagiging problema, ba't hindi bumababa ang presyo ng bigas despite na meron po tayong reduction sa tariff rates. So nabanggit na po yan, Secretary Kiko. I hope mapag-aralan muli ng Kongreso itong Rice Tariffication Act para po maayos din po at mabigyan po ng tamang authority ang NFA.
Thank you po.
I think that's all for today, Usec Claire.
At dito na po nagtatapos ang ating briefing. Maraming salamat, Malacañang Press Corps, at magandang tanghali para sa Bagong Pilipinas.